Good morning, good morning, good morning everyone. Isang nakabibinging katahimikan ang maririnig mula sa mga kongresistang sumisigaw at nagngangangawa sa mainstream media every time na sila po ay ini-interview kaugnay po sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. At ngayon po ay dumating na ang panahon na sila naman ang iniimbestigahan kaugnay sa isang napaka laki, napaka-anomalyang flood control project na kung ating susuriin at titingnang mabuti mga kaibigan, ito ay maituturing nating economic sabotage sapagkat lahat ng pondo na inilagay sa DPWH kaugnay po doon sa flood control project ay walang naging successful. Marami po sa mga kongresista ang involved sa maanomalyang mga proyektong ito sa DPWH. Ngayon, nang marinig natin, mapanood natin ang legislative inquiry na isinagawa ng chairman ng Blue Ribbon Committee na si Attorney Rodante Marcoleta, ay nalaman natin, natuklasan natin ang mga malalaking mga anomalya sa likod ng flood control project. Ngayon, sa mga expose na ito mga kaibigan, papayag ba kayo na hanggang expose na lamang ang mangyari? O hanggang revelation na lamang? Sapagkat para sa akin mga kaibigan, higit na malaki ang kinakaharap at kakaharaping kaso ng mga taong ito, ng mga kongresistang ito. Halimbawa na lamang ng isang kongresista na mayroong may-ari, no, ng isang construction firm ang nakakubra ng isang proyekto sa DPWH. Dalawang proyekto actually ang nakakubra sa DPWH. Ang halaga ng proyekto, 2.07 billion pesos. Ito po ay walang iba kundi si Congressman Rodge Gutierrez. Samantala mga kaibigan, sa kabilang banda, isa po sa mga maiingay na kongresista ay talaga namang ngayon ay kinakaharap ang isang malaking tanong laban sa kanya. Bakit nakakubra ng 61 infrastructure projects ang mga kumpanyang ito sa La Union? Ang halaga ng 61 projects na ito mga kaibigan, sa tulong at sa impluwensya ni Congressman JJ Suarez mga kaibigan. Talaga naman, napakalaking korupsyon ito. Ito lang naman ay nagkakahalaga ng 876 billion pesos. Can you imagine, mga kaibigan? Ang isinisigaw nila kay Vice President Sara Duterte ay nagkakahalaga lamang naman ng 125 million pesos. At dahil nga napakaliit nito kung tutuusin, mga kaibigan, di hamak na malaki itong nakubra ng mga kongresistang ito. So, kayo mga kaibigan, alam kong hindi kayo bulag, hindi kayo bingi, at hindi kayo tanga katulad ng mga anti-Duterte. Ipakita natin ang ating poot, ang ating galit dahil sa maanomalyang flood control project, taong bayan ang naaapektuhan. Baligtarin natin, ibalik natin ang sigaw ni Percy Cendaña. Pinagkaitan ng mga kongresistang ito ng karapatan ng isang magandang buhay, ng isang payapa at ligtas na mga Pilipino. Di ba? Sapagkat kinuha nila ang mga bagay na ito sa atin. So, magkaisa tayo mga kaibigan, ipagsigawan natin ang ating karapatan. Okay ba sa inyo na ang gawin sa mga taong involved sa maanomalyang flood control project ay expose lamang? Kayo po ang bahala. Alright? So yun lamang at maraming salamat.